Lubog na rin sa baha ang mga palayan at bahay sa Ilocos Norte dahil sa pag-apaw ng mga ilog bunsod ng walang patid na ulan. Kumustahin natin ang sitwasyon doon live mula kay Jenny Dongon. Jenny, kumusta ang panahon dyan? Maulan pa rin ba?
Cheryl, ngayon ay pag-ambon na lang yung nararanasan natin dito sa bayan ng Paoay. Pero yung pagragasa ng tubig mula sa mga bundok abay tuloy-tuloy. Kaya naman ito nakikita nyo, palayan po yan. Pero ngayon nagmistula ng ilog, maging yung mga bahay na nasa low-lying areas, abay abot na rin po ng tubig. Actually kanina nasa 2 to 3 feet yung taas ng tubig. Pero ngayon, ito unti-unti pang tumataas. Pero sabi nga nila kahit ganito daw yung panahon, may pag-ambon, kung tuloy-tuloy naman yung pagbuhos ng ulan doon sa mga bundok dito nga sa probinsya ng Ilocos Norte, abay itong mga low-lying areas talaga affected. Partikular itong bayan ng Paoay at itong Batac City. Cheryl.
Ano-anong mga bayan ang apektado ng pagbaha at kamusta ang mga residente?
Cheryl, yung mga apektado ng pagbaha, yung mga nasa low-lying areas dito sa probinsya, no, itong bayan ng Paoay, itong Batac City na simula pa kahapon ay tuloy-tuloy na yung pagtaas ng tubig. Pero majority naman, Cheryl, ng mga residente dito, imbis na lumikas o pumunta sa mga evacuation center, mas pinili nila na pumunta dito sa kanilang mga kaanak na may mataas na bahay para doon na lang daw muna sila manatili dahil doon mas feel nila mas safe sila kaysa naman daw pumunta sa mga evacuation center. Pero oras naman na mas tumaas pa itong tubig at abutin yung mga second floor ng bahay, abay pupunta na daw sila sa mga evacuation center. Cheryl.
May reported na bang casualty sa baha?
Cheryl, dito sa Ilocos Norte, so far wala pa namang missing o wala pang namatay dito nga sa pagbaha dito sa probinsya. Pero ang problema dito, Cheryl, may mga namatay na ng mga alagang hayop, mga baka, itong kalabaw na inanod simula nang magragasa itong baha kahapon. Ang problema din dito, Cheryl, apektado rin itong isang fish farm dito sa Batac na kung saan more than 50,000 na fingerlings na ipamimigay sana ng libre sa mga mangingisda yung apektado.
So ano na ang aksyon ng LGU para matulungan ang mga affected na residents?
Cheryl. Yung LGU, Cheryl, namahagi na sila ng mga relief packs dito sa mga apektadong residente doon sa evacuation center, doon sa mga nag-evacuate. Doon naman sa mga mas piniling manatili sa kanilang mga bahay, may mga barangays na nagre-repack na ng kanilang mga food packs na ipapamahagi. Ito hinihintay na lang natin dito sa Barangay Nalasin dito sa Paoay. Ito yung talagang affected ng pagbaha dahil nga pag rumargasa talaga yung tubig, abot bewang o minsan nga abot pa daw ng lagpas 5 feet yung taas ng tubig. Kaya naman maya't maya ay mag-distribute na sila ng mga pagkain sa mga apektadong residente dito sa Paoay, Cheryl.
Mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat, Jenny Dongon.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.